Yeah.
Yan.
They no po, as practice po kasi they process it once a month.
Escabeche. Oh.
So, they process their payrolls after na po ng December 31, after the last day of the
Muusok-usok pa yan. Tilapiyang escabeche. Oh. Yan yung samputahe.
Yes, ma'am.
Meron pa iba kung ano ito. Yan.
Thank you very much, Honorable William, for the presentation.
Under procedure pa. Ayan, mga ihahanda namin. Tapos na, escabeche. O, ayan, pang ano yata ito? Pang kaldereta yata. Ano, apretada ba? Pang apretada o kaldereta, yan mga yan.
Savings by the Provincial Health Office for the depleted funds and other general services for the payment of services rendered for job orders
Pero ito pa lang yung natatapos. Yan pala, isang yan. Ito, ano ito?
as
Igado.
manpower complement requirements of District Hospital licensure, license to operate under DOH Regulation Licensing Enforcement Division in the amount of 2,823,960.09 for its first reading, Honorable Chair.
Ayan. Kasama na pala ito. Yan, igado. Igado pala yan, igado. O, diba? Igado. Escabeche. O. Tilapia. Meron pa rito isang lulutuin. Ano yan?
Kaldereta.
O, kaldereta raw yung kaldereta. O, kaldereta yan.
Honorable Chair,
Kaldereta. Next. Yan na, yung manok ni Ka Pisie. Tinola na. Native yan, native. Kalderetang manok. Yan, ginamitan ng pressure cooker yan kanina.
Yan yung ano eh, isang taon nang hindi umiitlog. Tsaka dalawang ano, dalawang lalong tandang. Kaso nung pinatay ko <clears throat> yung babae, may itlog pala yun sa loob. Isang taon bago umitlog, malas lang niya. Dapat 6 months, nangingitlog na eh. Eh, nakaisang taon na. Up, nilagay na yung ano, carrots, red pepper na ang mahal-mahal. Isang piraso ay 60. <laughs> Nagkatinginan kami ng misis ko nung binili yung sili. Red pepper, 60, isang piraso. Ayan. Up. Maya-maya na uli. Pickles. Dog hat. Ano yan? Tidbit.
Ayun, juice na. Namumudiyos na. Kay tempo kanya. Namumudiyos na.
Juice. Tatapon nila yung syrup eh. Inumin ko. Oh. Tidbit. Ano, pag hindi pa naman sumarap yan, ewan ko lang. Oh. 1.5 na ketchup, 1.5 kilo. Porto and a half na chicken.
Native.
Oh, masarap daw eh pag ano, native. Siyempre, isang taon ba namang inalagaan yan eh. Pag hindi sumarap yan eh. Isang taong inalagaan eh.
O, di araningin.
Kalderetang native na manok. Yan o.
Diba? Yan ang aming ano, pagsasalu-saluhan mamaya. Oh, naluan pa ng ketchup para lumapot, para sumarap, at para tumamis.
Hirap mo ta. Luto na kayo, gusto ka na si.
Na,
Pero, lang maluto ka na si.
may spaghetti eh.
May spaghetti ka doon na eh. Carbonara na yun.
No, carbonara pala. Oh, meron pa palang carbonara.
Siyempre, isap niya tayanan. Kaya sinsimang ko.
Oh, sarap yan.
Laika, may dangko di kang stainless nga dua. Sige, mamang.
Ha?
Sige, mamang.
Oo, ayos na yan. Ako pa.
Puro ayos la ayos ni ka. Punta yan kanyang
Yo.
basura. Punatan mo lang yan.
Hugasan ko. Yung dumi, oh.
Hmm?
Kaldereta. Native yan, native.
Ano ba yung karne niya?
Oo, may pressure yan.
Tanggal na nga, labas na nga yung buto eh. Wala na yung buto eh. Humiwalay na sa laman.
Ano yan?
Oh.
Ginirigi mo lang namin to pikal.
Ha?
Ginirigi mo min.
Oo.
Nepeng ngamin ko.
Oo.
Diyan na ko yo, bote na na yun.
Ano ka na eh.
Kumi, papunta, palitan natin yung kalakalawang yun.
Diyan na. Ay, yoyo.
Kalawang yun.
Ayos na, luto na ito. Ulop, luto na raw. Pang ilang,
Pero dati naluto mayo pa yun.
pang-apat yan, pang-apat. May carbonara pala doon, igado.
Kaya dito inakita magluto dahil sa kanati.
Sa, anong tawag doon? Minatamis na tilapia, anong tawag doon?
Escabeche.
Escabeche. Oh, may apat na kaming putahe. Kaldereta, manok.
Spaghetti carbonara. Meron pang ano, meron pang excess na itlog na pinirito. Igado. Ayan. Escabeche. Hop. Oh. Escabeche. Ano pa yung lulutuin dyan? Ano pa yung lulutuin dyan?
Carbonara.
Ah, carbonara. Eh, ba pala yun? Carbonara pala yun. Spaghetti carbonara. Parang magkapatid yun eh. Ayan. Yan ang aming pagsasaluhan mamaya. Parang nasa ano ka rin? Para ka rin nasa Sanjoksal. Ah, di ba? Happy New Year, Mother. Mother, Happy New Year. <laughs> Ah, di ba? Happy New Year na.
Happy New Year!
Oh, Happy New Year. Ah. Di ba? Ganyan ang Pilipino. Huh. Ah, hindi pa kompleto. Meron pa raw lulutuin doon. Maya-maya na ulit at ako'y kapakain muna ng hayop. Ito pala eh, yung pang ano yun, sangkap sa carbonara. Oh, ayan oh. Oh. Fiesta, baka naman. Ayan, carbonara. Oh. Yan. Yan yung sangkap sa carbonara. Ito pa yata oh. Condense. Ah, iba pala. Iba purada. Yan yata yung sangkap ng carbonara. Oh, ayan, butter. Mamaya na yan pag naluto kasi papakain pa ako ng hayop eh. Maya-maya na uli yan. Siguro yan, mamaya luto na pagbalik ko. Medyo malayo yung hayupan eh. Butter for carb. Ito na. Ito na yung carbonara. Oh, ayan. Carbonara. Carbonara plus ito yata ang halo nun. Ito. Carbonara tsaka spaghetti. Yan. Tawag nila dyan carbonara. Meron kaming limang putahe. Pang Happy New Year.
Yan. Display, oh. Itlog. Ah, di ba? Ah. Yan, display namin. Wala, hindi makabili ng ano eh. 12 bilog.
Yan, yan, yan.
Ha?
Yan, ham man yan.
Ham?
Oo.
Ipalagay dito?
Ano, bilog? Bilog ka.
Eh, di ba 12 bilog?
<laughs> Oo, bilog ka.
Para swerte daw. Ayan lang, yan lang. Yan lang nakayanan. Ewan kung ano ito. Ay, wala palang laman to. Wala, walang laman yan.
Alak eh.
Yan. Carbonara yung pala yun, yung carbonara. Ito. At saka itong ito, yung palang halo ng carbonara. Alam ko, spaghetti lang eh. Ayan oh. Carbonara. Up, yan ang aming Happy New Year! Yan ang aming Happy New Year. Kala ko spaghetti, yung pala yung carbonara.
Ano kaya to? Sa TV screen size.
Merry Christmas and Happy Happy New Year 2025. Wala na. Talagang patanda na ng patanda si Crescencio. Ano pa ilalagay dito? Yun nga, yung carbonara.
Ay, bahala na ipoto mo dyan. Kanya na kaya ko pa.
Mamaya na.
Yan ko sa kita di ba?
May pag ihalo mo lahat eh.
Baka mali makan.
Eh, maubos ko yan. Sayang yung kambing ni Christian ah. May kambing si Christian eh. Kaso walang malagyan daw sa rep.
Ako ba eh.